Kaya gusto ko muna siyang itanim sa cup. Gusto ko makapagtanim ng maaga. Yan, good morning po. Mag-spray tayo ngayon ng fungicide sa tanim nating sili, mga nakakaps. Kaya gusto ko muna siyang itanim sa cup. Gusto ko makapagtanim ng maaga. Eh kaso wala pang tubig. So ito itinanim namin ng halos second week lang ng May. Ayan, ganyan na siya kalaki. Eh kung idadirect namin dun sa pagtataniman talaga, wala kaming makukuhan tubig. Hindi kagaya dito na pwede mo siyang dilig-diligin. Ito lang area na to, kapraso lang to. Bali 30 tray to, ito at saka dito. So ang dami niya, kung itatanim namin, ikakalat na namin dun sa pagtataniman. Napakahirap na patubigan tsaka diligin. Lalo na nung kalagitnaan nung may sobrang init tsaka walang tubig. Eh ngayon, di ba? Medyo malaki na siya kahit nandito sa cups. So na-try na namin to last year, halos 1.5 buwan siyang nandito sa cups. Okay naman, gumanda naman. Hindi na untol yung paglaki niya. Dire-diretso lang. Ang dali pang alagaan kasi gaya niyan, o kalahating sprayer lang, na-spray ko na lahat. Tapos halos 2 timbang tubig lang, nadilig mo na siya kasi ilalagay mo din siya sa sprayer. So yun yung dahilan kung bakit itinanim muna namin siya sa cups. So mga kalagitnaan ng June, ililipat na namin to dun sa pagtataniman niya talaga. 1 month siya dito. Hindi ko alam kung merong iba din na ginagawa yung ganitong practice, yung nagtatanim sa cups. Pero para sa akin, okay naman siya kasi gaya nga niyan, kahit kainitan o nakapagtanim kami. Tapos, hindi naman naburit siya o hindi naman na untol yung paglaki niya. Ayan o, ang gaganda naman niya. So kung itinanim mo talaga siya ng 1 month sa ganitong stage, ganyan na talaga yung laki niya. Hindi naman nagka-problema sa paglaki. So dire-diretso, nakapagtanim kami ng maaga. At saka hindi naman siya mag-iinda kasi pag nilipat namin kasama yung lupa. So okay lang din. Para ka lang din nagtanim sa seedling tray. Di ba sa seedling tray pag nilipat natin kasama yung lupa? So eto sa cups naman, pag nilipat din namin to doon sa talagang pagtataniman na, kasama din yung lupa niya. Kaya okay lang, hindi masyadong mai-stress yung halaman kasi compact pa din yung ugat niya. Tsaka mas magandang i-condition yung mga seedling kapag nandito sa cups. Parang mas madali siyang pagandahin. So maiko-condition muna namin siya ng maganda bago itanim. Yan, so ito na itanim nating sili sa cups. Oh. Aha. 2 weeks na siya. Ngayon nag-spray tayo ng fungicide.
Mas malalaki yung sa side na to kasi mas nauna tong tinanim. Yan ah. Yan. Okay, ayan, medyo blue-blue kung mapapansin nyo yung kanyang dahon. Kasi kulay blue yung fungicide na ginamit natin. Ayan oh. Ewan ko ba kung bakit kulay blue. Pero karamihan yata sa fungicide kulay blue eh. Kasi yung mga nagagamit namin puro kulay blue.
Ayan, sa mga gustong sumubok na magtanim sa cups, oh, pwede nyong itry to.
May langaw pa siya.
Makakapagtanim kayo ng maaga, dire-diretso yung laki niya sa kaprasong space.
Ito pa sa side na to.
Mas madali pang alagaan. Tsaka hindi naman ganun kadami na dagdag na gastos. Yung cups kasi na to, pangalawang gamit na namin eh. Last year nagamit na namin to, tinabi lang. No, sa hindi masyadong naaarawan. Ayan, okay naman siya, nagamit uli namin ngayon.